Yan, ang mga gwapo.
Ito naging?
Mga gwapo pa lang yan, wala pa yung mga pangit yan.
Oh. Tama. Sabihin mo dyan, te. Napakahina ng huli namin ngayon. Ito yung pinakamahinang huli.
Mm. <laughs> Pinakamahina pa.
Sabi naman ni Buda, sabi niya, saan ka na naman umarya? <laughs>
Mi, ayos-ayusin mo yung kwan mo dyan, Mi, kaya naka-video ka.
Wala. Nakapikit. Nakapikit mo.
Sabi ko ay, hindi na makilala ako.
<laughs> Makilala.
Sa Balabac? Balabag.
Akala ng ano mo pa, eh, doon ka pa sa Balabac naman pala, dito ka na.
Nakita niya, ay, taga dyan ka pala, ha? Kala mo makatakas ka, kita kita ngayon.
Ngayon, alam ko na.
Yung dancer, sayaw mo na.
Lagyan mo na yung ano dyan, kwat ng bilog. Yung kasi epekto niya.
Oh, nagainom pala ito.
Oh, nagainom na pala siya rin ng resort.
Sino? Dalawang ka na galing pa ang mga kita, galing na pa.